Pinamimigay nila San Sebastian Residence. Nung isang araw, pinamigay na naman nila Pedro Gil Residence. Saan galing yung pera? Kasalanan ni Isko ng utang. Sino nakinabang ng pera? Sila namimigay ngayon ng condominium. Kaya ako tinupad ang pangarap ko para sa mga walang bahay. Ngayon, gagawin nilang rent to own. Mali yun. Alam niyo bakit? Ibebenta yan. Tapos babalik ulit yan sa kalsada. Gastos na naman ang mga nagbabayad ng buwis. Kaya ayaw ko yan ipabenta. Ako na ang pinakamasama sa paningin nila. Anong sabi? Si Yorme, maraming iniwang utang. Narinig niyo yan? Narinig ko rin eh. Sila may sabi nun, di ba? Narinig ko rin eh. Ang nakalulungkot, ang naalala nila bigla noong October ay yung utang ko. Tama ba? Pero two thousand twenty-two pa ako wala. Okay. Gusto niyo ba marinig ang sagot? Dapat lang. Gusto niyo bang marinig ang sagot galing sa akin? Dapat din. Bakit? Leaders should owe it. Ang leader, inaako niya, pinaninindigan niya ang bagay na ginawa niya sa kanyang nasasakupan. Hindi para magturo, magturo at magturo. Magsisi na magsisi na magsisi. You should owe it. Tama ba? At hayaan mo ang taong bayan ang maghusga kung ikaw ay mali o tama. O, nay, tay, sasagot lang kayo ha. Taas ang kamay ng may anak dito. May malay ko, mukha pa kayong dalaga. May anak kayo. May pamilya kayo. Real talk. Kapag walang makakain ng pamilya nyo, gagawa nyo ng paraan. Uy, hindi nga. Itatawid nyo? Iraraos nyo? Talaga? Totoo ba ang kasabihan ng isang ina, isang ama, o isang magulang, susubo mo na lang, bibigay mo pa sa anak mo? Totoo? Gagawin nyo ang lahat, mairaos lang ang pamilya nyo. Itatawid nyo sila. Yun din ang ginawa ko bilang ama ng dalawang milyong Manileño noong panahon ng pandemya.
Nay, tay, mga lolo't lola ko, when you elected me as your mayor in two thousand nineteen, I took the responsibility. I never blame anyone. Wala kayong narinig sa akin, sinisi ko yung nakaraan. Wala. Walang iniwang pera sa akin, pero wala kayong narinig. Bakit? E binoto nyo na akong mayor eh. Dahil kung gusto nyo yun, sila ulit ang binoto ninyo. Tama, mali? Di atang-atang ko na lahat ng responsibilidad na yun. Dahil alam na nga ng taong bayan yun eh. Tama, mali? Anong muna kong ginawa? Nilinis ko Maynila sa kadugyutan. Pati tae sa City Hall. Di ba nakaapak ako ng tae dyan? Sabi ko, how can we govern properly and encourage the people? Paano ko mahihikayat ang taong bayan na tumulong sa pamahalaan na linisin ang kanilang barangay kung dito mismo sa City Hall nakakaapak tayo ng tae? Which is nangyari. Anong nangyari ngayon? Nilinis ko ang Maynila. Yung Divisoria hindi madaanan for thirty years, gone in forty-two hours. Ubos ang lahat. Naayos. Umaangat na tayo. Pinakiusapan ko mga negosyante. Ano sabi ko sa kanila? M B C, F F C C I, chamber here, chamber there. Ano sabi ko? Patawarin nyo na ang Maynila. Alam ko inabuso kayo. Pero ngayon may bago ng gobyerno. Bumalik kayo at maghanap buhay kayo sa Maynila. Bakit? Kasi gusto ko magkatrabaho ang mga taga Maynila. Bumalik! Umangat tayo from sixteen to three. Ngayon, Nay, Tay, alam nyo ba, pati McDonald's, Jollibee, Chowking, pati mga food court, napagbigyan ako sa pakiusap ko na bigyan ng trabaho yung mga senior citizen. Nay, Tay, lumilipad na tayo. Yung mga tulongges, ano sabi ko sa kanila? Oy, kayong mga kriminal, hindi ko kayo mapipigilan gumawa ng krimen. Kung nanay tatay nyo nga, hindi kayo mabantayan. Ako pa kaya. Pero anong garantiya ko sa taong bayan sa Maynila? Sabi ko, pag ang krimen ginawa sa Maynila, ang ikamamatay ng kriminal, puyat. Dahil kahit saan sulok pa siya ng longga nagtatago, kukunin at kakalawitin namin sila, papapanagutin namin sila sa mata ng batas. Ano nangyari? Crime rate, biglang nag-dive. Hindi nag-slide. Nag-dive. Virtually, nobody is moving in the other underworld in the city. Lumilipad na tayo. Ginagaya na nga tayo eh. Ginawa ng D I L G memorandum lahat ang ginagawa sa Maynila. Kinokopya na tayo sa buong bansa. Lumilipad tayo. Boom! Pader! Nabangga tayo. Bakit? Nagpandemya. Mahuhulaan ko ba na magkakapandemya? Oh. Ano ang epekto ng pandemya? Walang ekonomiya. Wasak. Ng Maynila? Hindi. Ng Pilipinas? Hindi. Ng buong mundo.
Walang ekonomiya, walang hanap buhay, walang hanap buhay, walang trabaho, walang trabaho, walang pitsa, walang pitsa, walang chicha. Tama ba? Anong ginawa? Three months. ninety days. Hindi ako umuwi ng bahay. Sa City Hall ako natutulog. Nag-iisip ako ng paraan paano ko iraraos yung dalawang milyong bibig na umaasa sa kanilang pamahalaang lungsod. Sa awa ng Diyos, kayo, kayo na mga nangabuhay dito. Opo, kayo ang testigong buhay. Kaya nating sabihin kanino man, noong panahon ng pandemya, walang nagutom sa lungsod ng Maynila. Buwan-buwan, mayaman, middle class, mahirap, pantay-pantay. Per family, not per household. Kasi ang isang bahay, minsan dalawang pamilya, tatlong pamilya, buwan-buwan, food box. Hindi pa nga nauubos yung isa, dumarating na naman yung food box. Tama mali? Nangyari? Nay, tay, siya sa atin ninyo, ipinagtampo to ng mga mayor sa akin. Bakit? Tanging Maynila lamang ang nakauna at nakabili ng bakuna laban sa COVID nineteen. five hundred thousand dosage. Hindi nyo napansin kung bakit tayo mabilis nagbakunahan? Nay, tay, India naubusan ng oxygen. Pilipinas naubusan ng oxygen. Maynila, tangke-tangkeng oxygen nasa bodega ng lungsod ng Maynila para sa COVID nineteen. Nay, tay, tayo lang may remdesivir, tocilizumab, molnupiravir. Dangdang libo ang isang botelya, mabuhay lang ang isang taga Maynila na may COVID nineteen. Nay, tay, in fifty-two days, nauubos ang ospital sa buong Pilipinas. Sa Maynila, itinatag Manila COVID nineteen Field Hospital worth three hundred million pesos. In fifty-two days, in less than three months na itayo. Nay, tay, habang kinakamada ko, iniraraos ko yung pang-araw-araw na pamumuhay ng tao sa kanan, sa kaliwa. Hindi ako nagpapigil para palaguin ng Maynila, para sa kapakinabangan ng tao. Ano? Habang kinakarap ko sa kanan, sa kaliwa, tuloy-tuloy ang pangarap natin. Itinatag. Condominium one, Condominium two, Binondominium one, Baset Community. Ngayon, habang tayo'y naririto, pinamimigay nila San Sebastian Residence. Nay, tay, pag-utang ako may kasalanan. Pero ngayon namimigay sila ng condominium, sila ang may gawa.
Tanungin niyo, saan nanggaling ang pera na yan? Exactly. San Sebastian Residence. Nung isang araw, pinamigay na naman nila. Pedro Gil Residence. Saan galing yung pera? Kasalanan ni Isko ng utang. Sino nakinabang ng pera? Sila namimigay ngayon ng condominium. Nay, tay, San Lazaro Residence, San Sebastian Residence, Pedro Gil Residence. Nay, tay, habang ginagawa ko ang pabahay, bakit ako nagpapagawa ng pabahay? Squatter ako eh. Ilang beses na kami pinalayas dahil hindi kami nakabayad ng upa. Sabi nga ng nanay ko eh, aso nga naghahanap ng masisilungan kapag umuulan, tao pa kaya. Kaya ako tinupad ang pangarap ko para sa mga walang bahay. Ngayon, gagawin nilang rent to own. Mali yun. Alam niyo bakit? Ibebenta yan. Tapos babalik ulit yan sa kalsada. Gastos na naman ang mga nagbabayad ng buwis. Kaya ayaw ko yan ipabenta, pero pwede pakinabangan habang buhay. Kahit sa alin lahi nila, pero hindi mo pwede pagmayariin. Bakit? Kawawa yung nagbabayad ng buwis. Oh, nakakalungkot. Bakit kailangan baguhin pa? Oh. Nay, tay, ginawa, Magsaysay High School. Hanggang ngayon hindi pa tapos. Tatlong taon na ako wala. Eh, lahat ito natapos yung dalawang taon lang ako eh. Oh, Albert Elementary School, ten-story fully air-conditioned, pinakamagandang public school sa buong Pilipinas, nasa Sampaloc, Maynila. Manila Science High School, ten-story fully air-conditioned public school. Rosario Almario Elementary School, ten-story fully air-conditioned public school. Baseco Hospital, bagong ospital ng Maynila, ten-story fully air-conditioned public hospital na may M R I machine, na may C T scan machine. Bakit hanggang ngayon hindi pa rin nagagamit ang taong bayan ang mga makinang iyon? Daang-daang milyon ang halaga niyan. G E. Bakit hindi nagagamit ang tao? Naturingan doktora pa sila. Ayan o, hindi naman pwede ikubli yan. O nay, tay, lahat yan nangyayari. Pero wala kayong narinig sa akin. Wala. Ni minsan hindi ko pinababa ang loob ninyo. Oy, mamatay tayo yung dilat ang mata. Bahala na ang Diyos ng intsik. Sige na. Sama-sama na, una-una na lang. Hindi. Ginawan ko na paraan. Bakit? Ama ako ng lungsod ng Maynila eh. Ganun talaga pagiging magulang. Gagawa mo ng paraan.